Hello guys. Ngunyan aldaw, tukdan ta kamo magluto king dinuguan. Arog po kaini ang paggibo kan dinuguan, guys. Gisa muna kita ning luya. Pagkagisa kan luya, sabay ta ang bawang. Tapos, pagkatapos kang ano, bawang, ilaag ta na, ilagay natin yung sibuyas. Ay, kaganda. Katapos, pag nag-brown na, ilagay na natin yung ano, yung karne. Yan. Wow. Tapos, halukayin, halukayin, hindi magdikit sa kaldero yung karne. Yan. Ayos. Halukay ng halukay na hindi magdikit. Yan. Lagyan natin asin, sibuyas, vetsin, saka Magic Sarap. Yan ang nagpapasarap ng karne. Yan. Tapos, lagyan natin ng paminta. Yan. Halukay naman, halukay. Ay, kaganda. Yun. Pag luto na yung karne, malambot na, lagyan natin ng, sunod na natin, halukay muna. Yan. Tapos, lagay natin ng kaunting tubig. Yan, linagyan ng aking anak. Ay, kagwapo eh. Yon. Tapos, yan, halukayin mo, anak. Okay. Kagwapo kang parabukag nini. Yan. Linagay na yung ano, sahog. 1.37 yan. Pampistahan yan. Yun. Tapos, halukay naman. Hala, halukay. Halukayin mo. Yan. Lagyan muna natin ng takip. Lagyan natin ng gatong. Lalagay na tayo ng unang gata. Yun. Pagkalagay ng gata, Halukay naman. Sige. Yung unang gata, ilagay. Huwag bitiwan na hindi halukayin. Kasi pag binitiwan mo yan, paghalukay, iniwanan mo yan, kukurta yung ano, kukurta yung sabaw. Yan, hinalukay naman ng anak ko. Sige, dalawa. Pampistahan kasi yan eh. Hindi pwedeng kaunti lang ang sabaw kasi pag wala nang karne, may sabaw pa. Ay, kasarap, sabaw laang. Ay, kasarap na eh. Halukayin mo. Yan. Yan lang ang halukay. Hinalukay naman ng ano, vlogger na isa. Yan. Okay, mga guys, pag natikman niyo to, sarap to eh. Halukay, sige lang. Hanggang hindi magkulo, hindi mo bitiwan yan. Lagay mo na yung ano, sili. Yan. Pag kumulo na, pwede mong bitawan na yan. Yan. Pero mas maigi, huwag mong ano, huwag mong bitiwan pag kahit kumukulo na. Salit-salitan lang. Saka ang apoy dapat hindi mahina. Yan, lagay natin ang sili. Yan, malapit na ito, mga guys. Padi. Malapit na ito. Matitikman na natin ito. Sarap ng dinuguan. Yan. Nakahintay na yung dalawa. Kaya ito ang panghuling lagay ng gata na may dugo, purong dugo. Yan. Sarap yan. Halukay naman ng halukay. Nang hindi magkorte yung sabaw. Yan. Alas 3 pala, ay, alas 4 pa laang, luto na ako ng dinuguan na to. Kahit alas 6, pwede nang kumain. Alas 7. Pwede nang, yung namimista, pwede nang kumain. Yan. Lagyan na ng kalamansi. Yan, luto na, mga guys. Halina kayo. Kain na tayo. Tikman na natin. Tikman mo, pare. Okay na yan. Sarap. Bye-bye, guys. Yan ang pagluto ng ano, dinuguan.